May humihingi ng payo na sinasabi niya, nagsasawa na ako sa buhay ko. Hirap na hirap ako. May pagbabago pa ba sa buhay ko? Anong maipapayo mo sa akin kung paano baguhin ang buhay ko? So, mapagpalang araw sa ating lahat, mga amigos. Sa ating buhay, kung ano ang buhay natin ngayon sa kasalukuyan, ay bunga yan ng ating iniisip sa nakaraan, na ngayon ay inaani na lang natin. Kung paano baguhin ang buhay, ay simple lang daw, sabi ng mga dalubhasa. Simulan mo ngayon. Huwag kang mangarap at mag-worry kung paano abutin ang pangarap. Simple lang, mabuhay ka ngayon. Magiging masaya ka ngayon. Ayusin mo ang iyong pananalita, baguhin mo ang iyong pananalita sa nais mong maranasan ngayon. At ayusin mo ang iyong iniisip, magiging positibo ka, kahit na ang kapaligiran mo ay magulo, ayusin mo magkaroon ng order na sabihin mo, araw-araw ang buhay ko ay gumaganda. Araw-araw, magpasalamat ka sa Panginoon. Matuwa ka palagi sa mga maliit na natatanggap mo. Magdasal ka araw-araw. Magpasalamat ka dahil sa bawat pasasalamat mo sa maliit na bagay, lalong dadaloy ang biyaya ng Panginoon. So, kailan mo simulan ang pagbabago? Ngayon. Dahil kung ano ang ginawa mo ngayon, maaani mo yan bukas o sa future mo. Dahil kung masaya ka palagi, yun din ang maani mo. What you sow, so shall you reap. What you sow, kung anong itinanim mo ngayon, maaani mo yan. Mangarap ka, mag-enjoy ka, at magdasal ka, at magpasalamat ka. Araw-araw sa buhay mo. Pagmasdan mo, araw-araw, gaganda ang buhay mo. May way ang Panginoon na i-deliver sa iyo ang kanyang mga blessings kung tayo ay marunong magpasalamat sa mga maliliit na bagay. Yung may sinasaing ka araw-araw, yung pagising mo ay may hininga ka, yung lakas ng iyong mga tuhod, mga kamay, at ng iyong isipan araw-araw, yung nakakita ka, nakakadinig ka, yan ang mga bagay na ipagpasalamat natin. Hindi lang pera. Ang pera, susunod na lang yan. Depende yan sa kung anong inuugali natin araw-araw.
So, kung gumagawa tayo ng kabutihan sa kapwa natin, kabutihan sa bahay, nagiging masipag tayo, nag-i-enjoy tayo sa mga bagay na maliliit na may kinakain tayo, may iniinom tayong tubig, may nilalanghap tayong hangin. Kung tayo ay marunong magpasalamat, ang Panginoon na nagbigay niyan, ang source niyan, ay matutuwang bigyan ka pa ng mas marami. Huwag kang mag-worry sa pera dahil the more na nag-worry ka sa pera, the more na nawawala siya. Lumilipad siya imbis na pupunta sa'yo. Pag sinabi mong wala akong pera eh, kulang ang pera ko. Naiinis ka pagdating ng bill dahil alam mo magbabayad ka, naiinis ka dahil sa mga gastusin, the more na darating ang kakainisan mo at the more na lalaki ang bill mo. Yung mga bill na yan na dumadating ay ang mga services na binabayaran mo kung bakit na may ilaw ka, kung bakit may tubig ka. Mag-enjoy ka at magpasalamat ka sa bawat bill na dumadating sa'yo at nababayaran mo. Be thankful na pagbayad mo ng bill. Be happy dahil the more na happy ka sa pagbabayad ng iyong mga bill, magiging happy rin si God na i-bless ka ng pambayad at the more na dadaloy ang water sa'yo at the more na liliwanag ang bahay mo. Dahil marunong tayo mag-appreciate o magpahalaga sa mga ibinigay niya na pagpapala. So, magpasalamat ka na matanda ka na, marami ka pa rin buhok. Magpasalamat ka na may ngipin ka, di ba? So, magpasalamat tayo sa ating katawan, sa ating kaluluwa, at sa ating espiritu na nananahan sa atin, na tayo ay may lakas pa rin sa araw-araw. So, sa lahat ng mga nakasalamuha natin, kapitbahay na naging mabait sa atin, kaibigan, kahit na hindi naging mabait sila, magiging mabait ka sa kanila, magiging inspirasyon ka sa mga bawat taong nakasalamuha mo. Dahil the more na nagiging mabait ka sa kanila, na kahit hindi sila naging mabait sa'yo, si God ay nakakangiti sa'yo at the more i-bless ka ni God at bigyan ka ng beauty at kasaganaan, kapayapaan at kaluwalhatian. Yun yung paniniwala natin eh, na sabi na have faith in God. Pero hindi lang yung salita, not the word faith or belief ang paniniwalaan mo eh, kundi yung salita niya na namumuhay sa buhay mo. Nagiging buhay ang kanyang salita dahil sa'yo. Hindi yung salitang Faith lang ang paniwalaan mo. Kundi ang dapat yung faith na yon ay mabubuhay, mananahan sa pang-araw-araw na buhay mo. Na mag-radiate ka sa ibang tao, may matutunan ang tao sa'yo. Ang pag-abot ng pangarap at pagganda ng buhay mo ay nakadepende sa iniisip mo, sa ginagawa mo, at sinasalita mo. Kung masama ka magsalita, masama din ang mga karanasang mararanasan mo. Kung masama ka mag-isip sa kapwa, sa kapaligiran mo, masama din ang mga karanasang mararanasan mo. Kung anong ibinigay mo sa universe sa pamamagitan ng isip mo, salita at gawa, ayun din ang babalik sa'yo na magiging karanasan mo. It will be your condition, it will be your situation, and it will be the event of your life. Yun ang kapangyarihan ng ating salita, ng ating isip, at ng ating gawa. Lahat yan ay babalik sa atin ng sobra-sobra. Ito yung karma na sinasabi eh. Kung anong sinasabi mo, babalik ng sobra sa'yo. Kung maganda yan, babalik ng sobrang maganda. Kung pangit yan, mas pangit ang darating sa'yo. Kung baga 100 times ang balik sa'yo. Kung 100 times pala ang balik sa'yo, eh gumawa ka na ng maganda. Para maganda ang magiging buhay mo. Magiging masaya. Life is a principle. The law of life is belief. And the belief is the thought in your mind. So God bless everyone. Pagpalain ka ng Diyos araw-araw at bigyan ka nawa ng magandang kaisipan, magandang pananalita, at magandang ginagawa. Mamuhay tayo sa salita ng Diyos. Pagpalain ka nawa mula sa oras na to. Amen. Hallelujah. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much.